Ayan, mga kumarites, traffic. Ayan, nandito na kami sa bayan. Yan. Hindi ko alam kung ano yung kinaka-traffic dito. Wala namang dapat ika-traffic. Yan, kita nyo ang pailaw dito sa bayan ng San Pablo. May mga puno-puno na. Yan, mga kumarites, kita nyo ba yan? Mga pailaw, ang ganda. Oh, di ba? Parang ano na, Coco Fest na. Ganito pala ang ilaw dito sa plaza. Ngayon lang ako nakagala. Yan. Magpipiesta na ng bayan sa January. Puro pailaw na dito sa San Pablo. Mamaya sa Sampalok Lake, marami pa tayong makikita. Biglang nag-vlog. Yan, ang tagal ko kasing walang vlog.
1,000 nakita yung 1,000 white house.
Ha?
Yung White House, ang ganda ng ilaw.
Kaya nga. Ang tagal kong walang vlog, mga kumarites. Kaya ngayon tayo magba-vlog. Ang pailaw ngayon ni puno ng nyog. Bagay na bagay sa ano, sa Coco Fest. Mamaya makikita natin kung ano pailaw sa plano sa Sampalok Lake. So yan, liliko na kami. Mamaya na uli. Dito na tayo mga kumarites sa Sampalok Lake. Wow. Mga pailaw. Bonggang-bongga.
Dahil tao.
Sabi ko baka wala na kaming kainin. Pero madami pang people kasi Sabado nga pala ngayon. Marami pang people in the Philippines. Ang bango ng ano, isaw. Ang pinaka mabibili nyo dito talaga at hindi nawawala, isaw. Pero tingnan natin kung ano mabibili natin. Wow! Ang daming people. Nasaan yung floating? Meron daw ditong floating, ano yun?
Ayun na.
Yun, ayun pala.
Ano kayang masarap makakain? Pero darling, mas masarap talaga sa ano, sa night market.
Eh di mo tayo, dito kakain. Night market.
Wow. Ito daw yung ano, daming tao, oh. Ang daming people, mga kumartes. Pero ako nagugutom na. Kumukulo na yung tiyan ko.
<coughs> Saan ang daan yan?
Ang ganda, oh. Ano ba yun? Dinadaanan? Hindi, darling, nakalutang lang. Hindi naman siya pwedeng daanan. Picture-picture lang. Ayan, dito may mga food court.
Ah, pala daan.
Ayan, ayan ang mga food court dito. Madami din tao. My goodness. Saan tayo? Pag wala kaming makikita ditong masarap, punta kami ng night market. Habol namin pagkain. Picture muna tayo doon. Ayan. Pero hindi ko magugustuhan ang pagkain dito. Mas gusto ko sa night market. Madaming mabibili. Ah, ang ganda, darling. Picturean kita dyan. Picturean kita. Hindi nyo siya pwedeng daanan. Pwede lang picturean. Diba? Ang ganda. Daming people. Daming tao. Diba, mga kumartes? Maganda sana kung nadadaanan siya sa gitna, kaso hindi pwede. Nasa gitna siya ng lake.
Yun o.
Ano yan? Labubot? Labubot.
Nabotbot. Dali tayo punta.
Wala. Gumala lang kami. Punta na kami night market. Doon kami kakain. Ganda ng view.
Kasabay natin yung kanina sa Jollibee.
Tinamad na ni ano?
Ganda na.
Rowena?
Ha? Suspect. Umiihi paglasing. <laughs>
Yun. Suspect, pango.
Personalan? Suspect. Durabox ginagawang inidoro. <laughs>
Suspect, marami kang pera.
Wala. Huwag kayong maniwala. Walang dalang pera, 100 lang. Suspect. Walang pera. <laughs>
Pare-parehas ang ilaw kasi.
Kaya nga, puro dilaw. Dapat na iba-iba. Dapat yung colorful. Nabubutot ko. Puro kulay dilaw yung pailaw nila. Diba? Yan lang yung meron dito. Ito. Mga nagpipicture, napakadaming people. Ang daming tao, wala naman masyadong pagkain. Mas masarap sa night market, maraming pagkain. Tara, punta tayo sa night market.
Ay, ayoko pang ilak.
Diyan guys, dito ang food court dito. Pero wala naman masyadong mabibili dyan. Mas masarap talaga sa night market. Ayan, mga kamarites, dito na tayo sa night market. Ah, sarap. Ang daming pagkain. Mananawa tayo ngayon sa pagkain. Yan. Wala masyadong tao dito. Darling, edita na. Ang daming pagkain, guys. Saan tayo mag-uumpisa?
Diba?
Maganda dito, wala masyadong tao na. Darling Proben. Darling Proben.
Mamaya.
Merong shawarma, siopaw. Ayun, darling, gusto ko nun. Gusto ko nun.
Len.
Yun, yung kinakain nun.
Potato corner. Ano? Potato?
Ah, ito. Magkano?
Yan?
Potato cheese. Ay, corn dog. Magkano corn dog?
70 po sa potato, 60 po sa
Masarap. Ano masarap?
67.
Ay, ikaw, anong gusto mo?
Mamaya ko. Huwag mo na.
Gala muna tayo.
Ala. Mamaya wala na yan.
<laughs> Dito, magkano?
Ano ka mo?
Dito po ay 50 na lang. Then, sa medium po ay 70.
Dun sa 50 lang. Isa lang. Sige, cheese ba yun? Cheese? Buksan ang ating... Ay, magkano yung ganun yung cheese? Potato hotdog at cheese.
Alin?
Plain hotdog and cheese.
1, 2, 3, 1, 2.
Ah,
Overload naman tayo sa kanin.
darling, bayad. Yee, sarap. Kain na tayo. Problema, saan tayo kakain?
Nga, ngatnatin mo.
Ikaw?
Kaya, babaybay natin.
Hoy! <laughs> Hi ka sa vlog ko. Oh, ayan, si Jessa. <laughs> Ay ka, anong, ngayon ka lang nakauwi? Makikita ka ni Queen ay. <laughs> Nagba-vlog ako. Sama ko, sama ko. Sino sama mo? Kapatid. Ah, kapatid mo? Hi ka sa vlog ko. <laughs> Saan ang uwi niyo? Uwi pala kayo? Ingat kayo. Bye-bye. <laughs> Katrabaho ko, guys. Nagagala. Darling, ikaw muna ang mag-testing.
Nang. Ayoko.
With them. Mommy took a bus trip. Now she got a bus out. Everybody ride her just like a bus route. Hail Mary to the Trinity, you're a virgin. And Jesus can't save you like starts when the church ends. Came here to school, graduated to the
Patay, oh. Wala na, darling.
Wala na?
Ano yan? Sige, Pia.
Five pieces. Stick. Overload kami.
Paano ang 5 pieces?
5 pieces per order. 50.
Bacon and cheese po.
Bili ka?
Isang order din.
Putang ina mga baka dito.
Walang basurahan.
Papa.
Tingin naman. Tingin ako.
Ganyan ka lang nakapokus. Ganyan lang.
Nasaan yung stick?
Yun na.
Ang yabang nito, Linis. Pag daw minanligaw sa kanya, busted agad. Pagka daw minanligaw sa ate mo, busted agad. Sabi niya.
Oo, sarap.
Hmm?
Mahal yan? Konti liit.
Magkano kaya ang gano'ng kalaki?
<laughs> Parang nanda.
Sarap daw ng mangga. Tingnan niyo.
Mamaya.
Lalaki ng mangga, pero mahal yan.
Hindi na. Okay na yan. Huwag ka na kikinig sa mga Ano ibig sabihin? Hindi ka nakakain doon. Sa'yo, 20. Balot? Kaya umuwi, wala kasama sa bahay.
Isaw. Ito. Kaya lang ano na, lamig na. Ano to, pares?
Wala, oh.
Dari ngayon. Kain ka niyan?
Ba?
Ikaw. Ikaw, tinatanong ko.
Ano na lang po, crab and bacon. 60 po ang bacon. 60 na lang po. 20 medium.
20 lang.
Ha?
20. Ah, 25.
25? Ayun.
Teka lang ate nga. 20 lang ate. 20.
Uwi na kami, mga kumartes. Bumili lang kami, kakainin na lang namin sa bahay kasi yung iba pasarado na. Bumili lang ako ng corn dog at saka takoyaki. Sa bahay na lang natin kainin.